J. Espiritu.
Yon, J. Espiritu. <laughs> Yon, shout out kay Kapitan ng Timotea. So yun, Kap, sasaglit sa taas. Thank you. So yun, pinayagan tayo ni Kapitan makapag bisita dito sa kanilang barko, no? Yan. Alright, so yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay. Panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no? So yun, for today's videos, updates na naman tayo ngayong hapon. So kahapon, di ko na po natuloy yung videos kahapon kasi nakapag-updates ko ng umaga. Kaso nga po mga kamamay, kaya hindi ko na po tinuloy, gawa ng hindi ko na po naabutan yung pag-alis ni 12. Kaya nung pag-out ko kahapon, bali wala na pong natirang barko, mga nakaalis ng barko. Tapos sinamahan ko na lang po yung kasama ko nagpunta sa SM, doon sa may Metrobank kasi meron po silang inasikaso doon sa kanilang payroll ng ATM. Then pagbalik ko na talaga, galing doon sa SM, wala na. Mga nakaalis na yung mga barko. Kaya yon, pasensya na po sa inyong lahat, ano, hindi po ako nakapag-update kahapon. At sa ngayon, yon, nandito yung mga barko. Then masaksihan natin yung pagdating ng yung dalawang barko galing Marinduque sa ngayon. And then i-update ko po kayo ngayon sa biyahe din ng Pa-Romblon kung anong mga barko na paalis ngayon, no. So yun, pasensya po sa inyong lahat po mga kamamay, no. So shoutout nga pala doon sa nag-comment, no, kung ano daw, papakita ko daw po yung engine ng barko. So sa akin, parang di po talaga pwede po sa akin kasi bawal na po kami doon kasi ano yan eh, parang bawal makita din sa iba ng makina kung hindi ikaw taga ron sa, halimbawa, hindi ka marinero, no? Kaya yun, wala tayong access doon na makita yung kanilang engine. O katulad ng propeller. So yun nga ang pagtatanggal ng propeller nila, bagay tago pa kasi bawal din makita, no, kung gaano kalaki, kung gaano kaganda or gaano kalakas sa pagtakbo, no. Kaya yun, So, supportan niyo po ang ating YouTube channel, no, Jomer Official Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-subscribe niyo na po mga kamamay, no? Thank you so much sa mga walang sawa sumusuporta. Nandyan pa rin kayo. Lalong-lalo na kay Idol Affectionate Blue Lake, yun, shoutout sa iyo Idol. Kay Idol Hilario Palacios, yun, kay Idol Iverson Nabisilia, kay Sir Bob Jinson, kay Mama Aris Girl, yun, sa mga hindi ko pa nabanggit, no, yun, shoutout po sa inyong lahat. Mag-comment po kayo mga kamamay para next vlogs po, isa shoutout po natin, no. And shoutout din pala kay Amazing Arob TV na nag-update palagi doon kay 15 at kay 7, no, regarding do sa pagpapaganda ng mga barko ng Star Shipping Lines. So yun. Tara, let's go mga kamamay. Nandito ang barko ng Natasha, no, Montenegro Shipping Lines at si Rina Timotia. Kasalukuyan nagsasakay po ng mga trucking. So pasahero hindi pa po nagpapasakay mga kamamay, no. So yun, meron palang cadaver dito mga kamamay, oh. So yun, binubot na ng mga tropa, oh. So yun, punta natin, may dumating, oh, mga kamamay. Si Christina, no. So yun, kay Timotea, oh. Si Timotea po mga kamamay ang palis, no, papuntang Romblon. Yan. Yan po ang mapunta doon sa San Agustin, Sibuyan, ano? Yan si Timotea. Si Marie Cristina. Nandito pa pala ito?
I wish you noticed me. I wish you knew the emotion evoked in me.
Oy. Abo.
Let me live, let me live again.
So yun. Ito na.
I'll take
Si Christina, baby. So si Beatrice, no, wala na. Hindi na wala na dito. At kung napansin niyo nung last video, yun pala yung time na yon na mabiyahe siya sa ibang lugar, no. Di natin sure kung babalik ba siya sa Dumaguete ba or saan bang puerto na pagduduong, ano, or saan siya gagamitin sa port. So yun, sa parteng Bisaya daw si Beatrice mga kamamay, no. So si Nueve, andyan pa rin si Nueve. Di pa naayos yung kanyang propeller. So yun, si Unse, abangan natin mga kamamay, parating na si Unse mga kamamay.
Fun girl tonight.
Ayun.
I'll take you on the ride of your life.
Ayan.
Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me
Ayan, inikot na yung ano, Timonel.
got me under. Oh, you got me fonder. Yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed
Bago ang ano dito, shipmate. Ang, oo nga, shipmate. Bago. So yun, nakarampa na si Christina.
You got my soul, oh, You let me fall, you let me go. Oh, now you're gonna see.
So akala ko talaga mga kamamay ay nung pagka ng pang-umaga ay makapag-video ako ng mga bandang alas 8, alas 11, no? Kaso hindi. Gawa ng medyo malayo po ang ating pisto, ang ating kung saan ako nakaposting, no? Kung napapansin nyo, nandun po ako sa pinakaunahang gate, sa may arko, kung saan kayo nanggaling, doon kayo papasok, doon sa may gate 1, no? So doon na po ako na-assign, doon po ako nakapisto. Kaya yun, pagka-out ko na po ako nag-update, no? Pagkalabas ko galing sa duty. Kaya yun, naka-off duty na tayo ngayon. So makapag-update tayo sa mga biyahe ng barko. So kanina umalis si Cinco, no? Saktong pagdating ko dito wala na si Cinco, naka-pull out na. And then kasunod naman siguro ito si Natasha. Di ko lang sure kung anong oras kasi wala ring binigay sa akin na schedule. Baka po ito ay mag 6:30 o kaya ito si Christina mag 6:30. So magpapasakay ng pasahero kay Timotea, no? So papasukin kaya natin si Timotea mga kamamay. So yun, naglabas na mga sakay ni ano mga kamamay, ni Timotea, no? Yun. Ayan. Pasok tayo dito mga kamamay sa Rina Timotea. Ating silipin kung ano mga nandito mga kamamay, no? So tara, samahan niyo ako.
Meron akong lagayan.
Bisor! Bisor! Magandang hapon. Pwede ba ako dun?
Ha?
Pwede ako dun? <laughs> Yun. Thank you. Saglit lang ako. Shoutout kay Kapitan. So ito nga palang ito natin, Kapitan ng Timotea. Ang pangalan, Kap? Ang pangalan niyo, Kap?
J. Espiritu.
Yun, J. Espiritu. <laughs> Yun, shoutout kay Kapitan ng Kapitan na. So yun, Kap, sasaglit sa taas. Thank you. So yun, pinayagan tayo ni Kapitan makapag bisita dito sa kanilang barko, no? Yan. So yun ang kanilang kantin, no? Yan. So ito yung bed. Yan. Ayos din mga kamamay. So andito yung mga ano dito, life jacket, no? Kung sakaling pang emergency yan. Yan. So ito, yan. Open siya dito mga kamamay, no? Yan.
So dito, hanap ko lang. By number din ito mga kamamay, tulad nito 47B, 49B, no? Yan. So meron din yung sa itaas. Yan si Natasha. Yan. Right. So yan ang mga pasahero, hinahanap na yung mga number nila, number ng kanilang ticket, no? Shout out sa kumpare ko dyan, Paring Chick.
Reggie boy.
Ay, paring Chick boy.
Playboy.
Playboy. <laughs> Playboy ka. <laughs> So ito yung unahan mga kamamay, no? So yung sa pilot house. Ah, CR pala ito. Yan, CR. Yan, ayos din. So ito yung makikita natin sa harapan mga kamamay, no? Yan, yan ang ating port area mga kamamay, no? Yan. So yun, shout out sa mga ano dyan, crew ng Timotea, no? Yun. So hindi na po ako pupunta doon sa itaas mga kamamay at kumbaga parang restricted area na po yun sa itaas at ano na po yun sa mga crew, sa kapitan, no? Sa pilot house, no? Alright. So tara, baba tayo. So magdandahan lang tayo sa pagbababa mga kamamay at baka madulas, ano. So yun yung sakay ni ano, Timotea. So tara, baba na tayo at baka dumating na si Onse, no? So yun, nandito na tayo sa baba, no, mga kamamay. Ayos naman mga kamamay na ano din natin, na survey din natin si Timotea, no, sa wakas. Shoutout nga pala sa kapitan dyan, yan si kapitan yung naka ano din, naka sombrero niya, no, nakawaway. Yun, shoutout kay kapitan. Siyang may dala dyan. Ayan. Ayun. Malapit na si Onse mga kamamay. Dito tayo mga kamamay sa rampuan, no? At marampa na dito si Onse. Di lang natin sure kung ito'y passenger ba or dangerous cargo ang karga, no? So ating saksihan mga kamamay. So dito yun sa rampuan sigurado. So yun mga kamamay, ayan na mga kamamay si Onse. So yun mga kamamay, napakasakit lang isipin doon sa aking channel, no. Bumagsak po talaga mga kamamay. Hindi ko po inasahan na ganun na mangyayari sa buwan na ito. Talagang ang watch hour ko, ang views ko, and ano pa, revenue, yun. At ano pa ba yung isa? Basta yung ratings ko sa YouTube mga kamamay, bumaba talaga mga kamamay. Sana po tulungan nyo po ako mga kamamay, bumalik po ang ratings ng ating YouTube channel, no? Kasi kaya po wala po tayong income at gawa po ng bumagsak po, no? Bumagsak po yung ratings. Kaya sana po matulungan nyo po ako mga kamamay. May share pa ang ating mga videos, no? Yan. At sana po wala pong mag-i-skip po sana ng ads. Mas much better kung walang mag-i-skip talaga kasi para po madagdagan po at tumaas po ang ratings ng ating YouTube channel. Kaya nakikiusap po ako sa inyo mga kamamay. Sana po sa mga solid supporters natin dyan, sa solid viewers natin dyan, yung mga na-updates po sa mga biyahe, tungkol sa mga biyahe dito sa Port of Lucena, sana po mai-share pa po ang ating mga videos mga kamamay, no? Para po umangat po uli ang ratings po natin sa YouTube mga kamamay. Kasi baka po ang inaalala ko lang po mga kamamay, baka po pag yan ay tuluyan po bumaba ay hindi na po i-ano ni YouTube yan mga kamamay, no? Kumbaga hindi na po niya i-honor o ano bang tawag dyan. Basta pag yan ay natuloy ang bumaba. So hopefully po na ma-share pa ang ating mga videos na wala pong mag-skip ng ads, no? So sana po matulungan niyo po ako mga kamamay. So yan na, Sionsi. Yan. So galing lang po itong Marinduque mga kamamay, no? Time check tayo mga kamamay, alas 3:43 mga kamamay ng hapon, no? Yan. So pagkatapos nito, pagkatapos magbunkering, watering, diesel, ay magkakarga na rin po siya mga kamamay ng sasakyan at marami po sa marshalling na panakay at pasahero din, no? Passenger, ano? Yan. Yan. So yan ang mga pasahero. Kukunti lang yan. Kukunti lang pasahero. Yan. Walang tatakbo.
Takbuhan.
Pabor po camera.
Estribor proa. Biray at Magos. Shoutout kay Chief Andrade, no? Yan, Chief Andrade. Siya yung pasahero. Gusto nang lumabas, mga kamamay. Ayun. Pwede na. Pasahero.
Unahin yung picture sa popa, unahin.
Yun, naglabas na. Yan na. Nakabuhat din, mga tropa. Alright. So, maalis yan, mga kamamay, mamaya, no, mga 5. Mga kamamay. Mga 5 po yan, maalis. Ito yung mga pasahero. So yun, nakalabas na po lahat ng mga pasahero, mga kamamay, ni Onse, no? So, pasyalan natin doon sa loob ng terminal kung gaano karami yung pasahero ni Onse, no? Para kay Onse, mga kamamay. Tara, let's go. So, meron din doon sa, ano, kabila. Sa Area 2. So, marami-rami din to, mga kamamay, pasahero ni Onse, no?
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need.